Good morning. Hmm, si Cody Pot linipat ko dito at meron tayong visitor. <laughs> Meron tayong visitor. Na-sur-
Kunin mo, Jing. Kunin mo natin.
Na-surprise ako sa ano. Yan, Bi, yung tinapay ko nino. Ayan, no, may visitor tayo.
May visitor tayo from
<laughs> Gusto daw pumasyal dito. Mina- Pinasyalan lahat.
other side of the world. Pinasyalan doon na kay Manay Milagros. Nag-ano na nga doon, nakikialam sa mga nagpanday doon.
Ah, nagba- nagpapanday pa sila.
Okay
Nagpa-kot-kot bagay ng ano, Manay, yung mga tinanggal yung ano. Ito yung gumuya mo, Pai. Ito yung gusto niya.
Ay, baby. <laughs>
Buksan ko na, Manay.
Ay, syempre. <laughs> Ayan, ah. Si Apay.
Mm-hmm.
Namasyal daw dito, pati doon kay Mila. Gusto mamasyal. <laughs> Nakarecover.
Ay, di ka maglag. Kasi, ugong.
Dahil naman baga dyan ko.
Kaya ka magulay so lubod pata.
Oo.
Tawan mo ako.
Da, da na.
Pagkod kasa.
<laughs> Da naman ugog baga pinutol na.
Oo. Ahem.
Malamig.
Malamig ko. <laughs>
<laughs>
Ah.
Malamig.
Maya, maya.
Ah.
Madali naman yan mag ano. Ano, straw gusto?
Anuhan ko nga ng ano ito yung balbasan ko.
Mm.
Nabalbasan ko to kahapon, di ko manakita pala kadakulo.
Ah, yung
Mayang gabi. Pag ulo, eh, kuya, jag-jag.
Gabi yun. Pamanicure siya. Kasi diyan kaya nasa Kabusaw.
ah, ah, nasa kabusa.
Nag-duty alas tres sila to madaling araw.
Ay,
Ah.
mm.
Oh, maya. Masarap baga.
Kawa, kawawa naman si ano, nag-antay na doon. Wala naman, nakakulong na si Cody Puti.
Diyan lang yan si...
Pwede na siyang
Diyan ka lang, Waki. Para di magulo si Cody.
Oo, ang ingay kasi pag may aso galit.
Amo, huwag mo na papasukin man na dahil pag nakita niya yan, magpara kagrat yan.
<laughs> Hmm.
Oh.
Kinuha ko na dito yung kahapon. Nahinog na pala, hindi ko nakita. Yung isang ano, watermelon. Ayan o, yung isa oh.
Ayan, ito tayo tayo doon.
Ang haba oh.
Yeah, oh, amo.
<laughs> Kawawa si Waki. Ang kulit kasi ni Cody pagka ano, pagka nakita yan oh. <laughs> Paos na pati si Cody Put. Kawawa si Waki Put. Ay, awawa.
Ayan oh, yung mga kambing. Mga nakawala. Kanino to kambing, Mare?
Di, kay Manay yan. Wala mang ibang may kambing dito, Manay.
Ay, meron dyan dati.
Kay Manay, Milagros pa may kambing.
Kasi may kambing si ano.
Oo, pero dyan alam ko meron eh. Mm-hmm.
Uy, ano pa itong amo ah.
Buti na lang hindi pa ako niya nagtanim. Hindi ko pa naanuhan magtanim. Pag nagtanim na ako dyan, hindi na dyan.
Manay, dali na, kain na. Nakikain na kami.
Ay, okay lang. Okay, later.
Papuntahin ako ng bahay. Mag-stock pa ako pa. Si Apay ay.
Ay, teka muna.
<laughs> Mag-stock pa nga niya ako.
At ta, pinapaalis.
Pinapaalis na ako, papuntahin ako ng bahay.
<laughs> Pinapaalis na si Tita Marie.
Pabakalon ako ng ganitong pa- paypay o nakita na naman yung pamaypay mo.
<laughs> Ah, uh, uh, di ba may pamay...
Mas malaki daw dyan.
Mas malaki dyan daw.
<laughs> May pamaypayan doon sa uluhan niya.
Ayaw niya noon dahil luma na daw, Manay.
<laughs>
Mabuti kung marami siyang pera kaunti. Wala na na kami pera. <laughs> Wala na tayong pera.
Hindi pa si Giselle nag ano?
Pizza thirty pa daw. Katapos ako.
Ah, ayan o.
Okay, ayusin mo.
Inaano si Apay, tinatanggalan, tinitrim yung kanyang mga ano. <laughs> Hmm.
Sus! Kopi mo maka-smile si Papang ay.
Hmm. Ayan o, nakapikit-pikit pa si Father oh. <laughs>
Gusto. Na, ano-ano bagay yung katawan niya, Manay?
Ah, na-surprise ako ay.
Lalo pag lakas na kasi yung kumain.
Hmm. Ah.
Pina-vitamins ko bagay ng vitamins ng pangpaganang kain.
Ah. Ah.
Yung parang himari.
Yung inumin na yun, mahal pala, hindi natin yun afford. <laughs>
Amo, mabuti nga si Alan pag sabi ko nung last week, dagdagan mo lang, be, dahil parang nag, ano, nagpadala ba na receive ko last week.
Oo. Mm, mahal pala, no?
Ayaw pa yung sabihin kung magkano. Sabi ko, magkano?
Ay,
Ay, sus, two K pala.
kaya, uh, kailangan siguro yun, maliit lang nasa, yung ano niya, yung ano yun, yung top, yung cover niya.
Muya-muya ni Apay, gustong gusto. Yun lang, thirty milliliters lang yun dapat.
Doon lang siguro pala. Oo.
Sabi ni Alan, bakit naubos agad ko na? Morning, snack, tanghali, sa gabi, dalawang beses.
<laughs>
Sa gabi. Mare, yung masarap.
Yun, yun ba? Yun, akala ko twice a day lang yun.
Yun nga, sabi ni, twice, pero siya apat.
Yung masarap.
<laughs>
Sabi, Mare, yung masarap, Mare.
Pag-alis sa airwax.
Pang-alis.
Ano pa?
Pag-alis sa airwax.
Ah, Q-tips. Oh, so ano?
Hindi
Dito, Manay, dito sa
Oh,
ka, dahil.
tainga. Gusto niya magpakuha kay July.
oh, oh.
Wala.
Yun oh. Umuwi na yung ating visitor. <laughs> Kailang nainitan si Apay. Hmm. Gustong umano ay. Mamasyal. <laughs> Hmm, ating kaulipot, oh. Natutulog na sa kanyang bedroom. <laughs> Oh, good boy yan ni Mama. Good boy yan. Ay, such a good boy yan, ay. Tired, anay.